Ito.
Ganda ni Shiana ngayon. Oh. Saan ka pa galing yan?
Ha?
Ga- saan ka pa galing yan? Nagkape ka na?
No.
Wow. Ayan si Lola mo.
Wala. Wala nga kaming pasok. May meeting ngayon teacher.
Eh, Sabado ngayon talagang walang pasok.
Sabado ngayon eh. Walang pasok ngayon.
Ito.
Ganda nito eh. Oh. Oh. Ganyan, ganyan, ganyan. Ayan, ito ang ano, para next year, okay pa rin sa kanya. Matibay na t-shirt to eh. Yan. Ah, diba? Ganda.
Sa'yo na yan, bago. May palitan ka na. Ilan ba t-shirt mo?
Ano lang, tatlo.
Oh, wag maano, basa.
Tatlo.
Tatlo, di madagdagan pa nito. Ay, ano, dala, dalawahin na natin.
Alam ba, alam ba ng lo-, oh, alam ba ng lola mo na dito ka? Hindi nga, nagpaalam ka. El Shaddai ka pala, ano? Isisimba ka sa El Shaddai?
Hmm.
Nagsisimba ka? Ayan.
El Shaddai pala si Shiana.
Oh, El Shaddai.
Saka kay Waki, ano din, sixteen.
Ang dalawa mo na rin ibigay kay Waki.
Yung kay Waki?
Kaklase mo si Waki?
Ah.
Pumasok ba? Kanong Bernes? Kapon?
Oo.
Anong oras?
Panagalitan nga si Waki eh.
Bakit?
Di siya daw pumasok eh.
Nung umaga.
Oo.
O hapon nga lang daw siya pumasok eh.
Eto kay Waki. Dalawa din ba kay Waki?
Oo, dalawa na rin.
Ay di, ayan, puro sixteen na lang. Siya, siya na lang ang fourteen.
Oo.
Wala na eh. Eto, be.
So,
Tayo nga, tayo. Ayan, ha.
hmm.
Mm.
Ayan, bagay sa kanya. Sakto lang.
Yan. Dalawa din sa'yo.
O, dalawa.
Ayan, dalawa. Tagdalawa kayo ni Kuya Waki mo.
Hmm.
Dali natin yung sando ng bata para maibigay mo.
Oo, dalhin. May bisita ka na naman, oh.
Oo, lagi na sila bisita.
Yan ang kailangan na paaralin itong bata na ito. Kaya nandito lagi. Yung baga na, na, nasubaybayan natin ang pag-aaral.
Nagre-report.
Pagka ano, pasyal ka rin sa bahay kay bibigyan din kita doon ng paninda.
Ano to?
Alam mo bahay niya yung ate mo? Alam mo? Eh, kung alamin mo kasi marami siyang bibigyan damit sa'yo.
Oo, may mga short pa.
Ilagay mo sa plastic yan para makita niya yung lola niya.
Yung plastic. Yung plastic. Ito kay Waki, eh, daan na lang natin, dalawa din. Tapos ito doon to kay.
Di malayas yan si Waki.
Ha?
Malayas yan.
Layas nga eh.
Lagi na namamalimos eh. No, sa bayan, alam mo?
Oo, sa bayan yung namamalimos eh.
Parang binanggit naman nila yung sapatos.
Eh, ikaw, hindi ka na, hindi ka na namamalimos.
Isa pa.
Huwag ka na malimos ha. Hindi, ibig sabihin eh, sa Lunes eh,
May tinda kang, nagtitinda to nana.
Mga damit.
damit dati, nakita mo yun, di ba?
Oo, magpumunta ka doon.
Hmm.
Bigyan kita.
Maganda pa naman yung wala akong sapatos.
Ah, hindi, mayroon nang nag-ano sa'yo.
Ito kay Waki.
Ha?
Oh.
Mayroong mga gano'n sa'yo, may nanga, ano sa'yo, may nangangako na sa'yo. Antayin mo na lang ha.
Hmm, ayan sa'yo.
Ha? Sasabihin ko na sapatos ang bilhin sa'yo, ano? Wala kang sapatos?
Ayusin natin.
Gu, gu-
Look, kay Waki yan?
Mm, pati sa kapatid niya.
Oo. Ikaw, gusto mo ba? Mamili ka dyan. Damit.
Gusto ko nga sa kapatid ko eh.
Hmm, maalalahanin ka talaga sa kapatid mo. Ano? Wala pa kalalahanin sa kapatid niyan, ano?
Kaya nga, kahit hindi siya inaano. Ayan ang maganda.
Oh, malalahanin siya sa kapatid niya.
Ay. Ah, sa kapatid niya to lahat ni ano, ni Waki.
Ni Waki.
Oo, doon yun sa tatay. Dala-dala ni TikTok.
Oo.
Saan mo nakuha yan, Eng?
Ano lang yung shirt?
O, sige, kasya sa'yo?
Hindi.
Ha? Para kanino?
Kay R J.
Alin ba? Wag. Doon na lang yun sa bata.
Yung bago na binili na saan?
Andoon na.
Tama na yun sa'yo.
Saan?
Alin ba?
Bago.
Ano, dalaw, dalawang,
Bagong alin?
Yung binili, yun ba yan?
Iyan yun yung mga sando ng anak ni TikTok.
Ah, yun ba yun?
Oo, iyan.
Parang hindi bago. Parang nalupot-lupot naman yan.
eh,
Ganyan naman paglagay eh. Hindi naman ginalaw yan, tinali lang.
Oh. Hindi naman magkasya sa'yo yan eh. Ma, ma, panlalaki.
Tsaka panlalaki yan. Maghintay-hintay ka lang.
Bago yan.
Ha? Maghintay-hintay ka lang.
Gusto ko yung may, yung pang ano, yung,
May ano? Lagi yan sa request talaga eh.
Ah.
yung parang maba dito.
Tingnan mo yung medyas niyang ni-request. Gusto niya talaga
Medyas?
Yung, hindi, yung ma mabang shirt.
mahaba.
Ah, ma.
pantalon?
Oo, pang babae.
Pantalon? Hmm.
Short na pambabae.
Dapat short kasi para maisuot mo pag nag-uniform ka. Pag nakapalda ka, kailangan mo kasi may short, hindi pante. Ano?
Ayan, mapunta tayo kay Waki. E, ibigay na natin sa kapatid ni Waki. Ano kaya yung mga kaldero kung dalhin na rin natin?
Huwag mo na yan.
Ano na nga, kaya hindi naman magagamit kasi bibinta nga lang daw. Hindi naman kasi sila nagluluto.
Gamit
Saan mo nakikita si Waki nagpupunta?
doon sa, yung, di ba yung may tindahan doon na isa?
Nasaan plastic? Ito.
Ay, nakikita ko yun.
Saan?
Lagi-lagi.
Saan?
Doon. May tindahan.
Ano ginagawa?
Sa computeran?
Oo.
Oh, nagko-computer yan siya. Naglalaro yan ng computer.
Huwag mong harangan yung video ko naman.
Oh, ayan.
Pero ito, ito pa.
Gusto ko yung may short na pambabae.
Mm, sige.
Mm.
Wala.
Baka mo na, kanangawit na ako. Una ang kamay mo, ano. Gusto mo, asan na yung t-shirt mo? Puti. Ayan na. Dalawa yan ha.
Ayan.
Yung ano mo, inilaban mo ba yung blouse mo?
Mm. Nag-aaral nga yung kapatid ko eh.
Saan?
Doon.
Saan doon?
Paano mo nalalaman?
Doon yan nag-aaral sa...
Tumatawag sa'yo?
Kalumpit? Sa,
Nag-uusap kayo ng kapatid mo?
Opo.
Mm.
sabi sa December pa kayo magkita.
Ano nga? Walang ano yan. Walang ang t-shirt yan eh. Walang t-shirt.
Hindi, bigyan natin pagka may pera ako, ha? Naubos na baon mo.
Yung mali. Ha?
Ubos na baon mo. Ubos na. Di sa Lunes, wala kang baon.
Wala.
Wala na, kay one hundred lang yun eh.
<laughs> Ilang taon ka na? Ilang taon ka na, be?
Ano ba yun?
Nine?
Di ba tinuruan na kita? I, i, gina ulitin mo. Ilan yon? Ilan? Di ba tinuruan?
Lima.
Yan, tatlo yon.
Lima.
Tatlo. Ulitin mo nga. Ah, tat, i- ano mo, tatlo.
Tatlo.
Ta, ilan na tatlo? Yan. Dalawa. Ang apat. Up, up. Yan, apat, lima. Yan, ganon.
<laughs>
Punta ka kayo dito.
Hindi ka pa marunong magbilang?
Tuturuan kita kaya magsulat. Punta ka dito pagka may ano ka.
So, pupunta kami ni Waki dito.
Oo, para magsulat-sulat kayo dito ni Waki.
Gusto mo paturuan kita sa apo kong grade one?
Oo.
Magaling magbilang yun.
Dito, oh, magsulat ka dito. Oh, mag-aral-aral ka dito. Tapos may libre ka pang merienda.
Maglaro kasi kayo yung aral-aralan.
Pag dito kayo magsulat-sulat, may merienda.
Dala ka ng libro mo. May libro kayo?
Wala.
Ah, hindi pa kayo nabigyan, ano?
Nakita ko yung bag mo, kapangit naman ang bag mo. Sabi mo maganda. Yung kulay pula. Gusto mo pa ba ng notebook?
Bag lang?
Hindi nga. Gusto mo pa ulit?
Oh, dapat.
Yung katulad ng binigay ko sa'yo? Bakit gusto mo?
Mapangit kasi yung bag na bag ko eh.
Ay, hindi pwede yung basket. Kasi hindi yan nga ginamit yun eh.
Yung ano.
Yung ganun.
Hindi, yung notebook ba baka gusto pa niya.
Ah.
Gusto mo pa? Bakit ilan na, ilan na ba notebook mo? Gusto mo? Bigyan kita ulit? Hindi nga, totoo. Baka ayaw mo.
<laughs>
Ha?
Siyempre, gusto niya lahat.
Sige nga, bigyan nga natin. Bigyan mo nga ulit ito.
Malakas.
Lapis. May ruler.
Bakit ang aga mo naman gumala?
Pumupunta nga lagi dito yun.
Punta lang siya talaga dito.
Nakakape ka na, nakagatas ka na.
Hmm.
Uy, kanino
Ano almusal nyo?
Marinansi yata yan, oh.
Ano?
Pinabika-bika na naman din. <laughs>
<laughs> Naku.
Ha? Ano almusal nyo?
Discuss ka na naman, day.
Hmm.
Ha?
Nag-almusal ka na?
Ano ulam nyo ni lola mo? Wala kayong ulam? Bakit?
Hindi ka pa kumain?
Hindi.
Ayun mga kababayan, si Shana, lagi pumupunta dito yan sa bahay kasi nga natutuwa siya lagi <laughs> dito sa bahay. Ayun kahapon, sinalubong mo ako, nag, naka-uniform ka. Nag-aral ka noon? Tanghali ano?
Hmm.
Wala na akong tao.
Mm.
Tanghali. Pangapon ako, tanghali.
Ah, pang umaga tanghali ka.
Pag, hmm, pag, pag, pag umuwi ako, uwi, uwian namin ng pangumaga.
Oo.
Tapos, ano, babalik kami sa school.
Mabalik.
Ah, whole day ang pasok mo?
Bakit sinasabi mo paghapon di ka nagbabaon? Bakit hindi ka nagbabaon?
Kasi, di ako binabaon ng lola ko.
Pera. Bakit daw? Magkano binigay sa'yo nung umaga?
Sampu.
Sampo. Sa hapon wala na. Ano ginawa ni Lola sa pera mo one hundred?
Wala na.
Di punta, punta ka sa Lunes ulit ha. Bigyan kita ng one hundred. Mag-aama sa linggo na naman yon, twenty twenty yon. Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes, um, Huwebes, di ba? Limang araw. Sandaan. O gusto mo, wa, dito mo naman galing ang baon mo. O ibigay kong bigyan mo na kay Lola mo yung isang daan.
Ha? Baon?
Oo. Ano binibili mo sa baon mo? Ano, sopas?
Sopas.
Magkano sopas?
Sampu.
Sampo? Meron sampo doon sa school?
Mm.
Nabubusog ka naman. Okay na sa'yo yun, sampo. O sige. Hindi sa Lunes, balik ka ulit dito. Para may sandaan ka na naman. Doon ka manghingi, oh, yun, oh, may pera yun. Oh.
<laughs>
Ayan, oh. Sa isang linggo, isang daan. Ba, four hundred din ang isang buwan mo, ah.
Mm. <chuckles>
Basta mag-aral ka. Paki, lagi nagpakita, pakita niya sa kanya bagong medyas niya, susuot niya.
Hmm.
Nagpunta daw yan dito, picturean ko daw yung
<laughs> Pinapicturan.
ano, okay na. Bigyan kita ng baon sa linggo, ah, sa Lunes. Sige. So ayan mga kababayan, nandito na naman si Shana. So ngayon, uh, binigyan natin siya ng t-shirt, dalawa ano, dalawang t-shirt na pang-aral.
Mm.
Tapos may blouse na siya, may palda na. So ang ano lang sa kanya, yung sapatos, yung nakanganga. Nakanganga. Hindi pala patahay yun?
Hindi pa.
Dalhin mo kaya dito, kaya ipatahay natin.
Kuha kayo ito.
Papatayin ko?
Oo, dali mo dito.
Ayun na.
Oo, ipapagawa ko. Sige.
Saan? Kanino?
Ako na bahala ron. Basta dali mo dito, ha?
Sige, kunin mo.
Ha, kunin mo, ha? O, sige, bye-bye na para mamaya patay na ito sapatos mo.
Ah, sige.
Dali mo ng damit mo, dalhin mo.
Ito, oh, ayan na. Sige.
Sige, bye-bye.
Bye na.
Babayan, bumalik na si Siana. Kinuha yung sapatos.
Ayan, dala niya yung sapatos niya.
Patingin nga.
Ipatahi namin.
Tingin.
Ah, eh, hindi ito.
Hindi.
Yung may sira. Ah, ah, isa lang pala ang ano.
Yung, ah, yung ba yung sira? Ah, isa lang sira.
Kaganda nito eh.
Ah, maganda ba yan?
Ay, maganda itong sapatos na to.
Tingnan mo. Ibuka mo nga.
Ano lang, i-, ipatahi lang yan.
Ibuka mo. Ayun.
Yan.
Ah, tie-in lang yan.
Oh. Matibay to eh. Sige, ilagay mo sa plastic.
Dapat pati ito, tanggalin na kayo ito. Baka napapangit pa ito eh. Tingnan mo.
Sasama, sasama ako kay Waki?
Hayaan mo lang yan.
Oo.
Original kasi yan eh.
Yan, original yan.
Mm-mm.
Sige, pagawa na natin sapatos mo.
Mm. Tawag nito charol.
Sa Charol?
Charol.
Bakit charol?
Hindi ito. Ay, syempre, alam kong ano yan kasi dati akong tindera din ng mga sapatos.
Sapatos na. Ah, kasi makintab.
Ayan, matibay yan na sapatos.
Ang ganun.
Eh, ano natin, ipatahi natin para magamit mo pa, di ba? Pagka may pera na, bili na magbago.
Ng ano, sapatos?
Oo.
Hmm. Para may magamit ka lang kasi nakita ko nakatsinilas ka na. Pangit pala ang tsinilas mo.
Mm.
Ano ba yung tsinilas? Luma ba yan?
Oo. Yung, yung, yung binili ng papa ko, maganda yun eh.
Bakit wala kang bago?
Yung, ah, yung Barbie.
Nasaan na? Oh.
O, nasaan na?
<clears throat> Yung bigay ng, ng anak ng lola ko. Yung may, ma, yung may sa pa, may Barbie sa ano, sa loob.
Ah, may Barbie ng design.
Oo, sa loob.
Mm-mm.
Opo.
Po.
Yan, ganyan. Puro opo sabihin mo kasi para mag magalang ka, ha? Opo, sabihin mo.
Po.
Yan. Hmm.
Yan. O, ano na?
Kanino ba ito papatay?
Ah, bahala na siya dyan. Asan na si Nining?
Gagala tayo. Sama ka sa amin?
Ando, ando kay Heidi?
O, sige.
Tara.
Sama daw.